Magandang araw, mga idol. Sa araw na to, mga idol, saksihan niyo po yung paghahabwa ng buto ng minatay. Expire na kasi yung pagkahimlay niya dito, mga idol. Umabot na kasi siya ng 11 years. Kaya yung mga buto niya dapat na nating ilipat doon sa permanenteng lagayan. Pero dito rin sa loob ng sementeryo sa Bagbag. Pero bago maisagawa ang paglipat, mga idol, kailangan asikasuhin mo na yung mga papeles. Hindi ko lang napakita sa video yung pagpunta ko kanina sa opisina ng sementeryo, mga idol. And to make short, mga idol, eh, naayos naman. Kaya yan, may approval sa sementeryo. At nagbayad ako ng kaukulang payment, mga idol, halagang 4,500. Doon kasi sa paglipatan, mga idol, wala nang expire-expire doon, mga idol. Maliban na lang kung gustong ilipat uli, mga idol. So yan, mga idol, tuloy natin ang ating story. At kung magtatanong kayo kung kano-ano ko yung nakahimlay dyan, it's a long story, mga idol. Pero sabihin ko sa iyo sa madali ang salita. Naging ka-live-in ko yan, mga idol, for 15 years. Yun lang, mga idol. At siyempre, mga idol, it is my duty and my responsibility to transfer the bone of the dead. So ito, mga idol, kasi expire na kasi dito, mga idol. Kaya yan, ita-transfer na natin siya. Gaya ng sabi ko, mga idol, expire na kasi siya dito, mga idol eh. So ayan, mga idol, yan yung mga buto nung minatay. Ganyan talaga, mga idol. Pag ang tao pala, pag namatay, ganyan. Maging mayaman ka man o mahirap, babalik at babalik ka sa alikabok at lupa. Mayaman ka man o mahirap, mga idol, ganun at ganun talaga, mga idol. Babalik sa alikabok at lupa, mga idol. At para sa ikaluluwalhati ng kaluluwa ng minatay, ako po'y nag-alay na po ng dasal para sa kanya.
Ano mo nga dito, Brad?
At alam ko po, nasa kaluwalhatian na siya ng ating Panginoong Diyos.
Wala ba natira dyan?
At para sa mga kamag-anak at kadugo ng minatay, pasensya na po kayo na hindi ko kayo nasabihan. Pero magpunta na lang kayo dito sa Bagbag Cemetery, dito sa Novaliches, sa Quirino. Magsindi lang kayo ng kandila. Nandito lang siya, yung mga labi, mga buto ng minatay.
At alam niyo mga idol, kung ano ka man sa buhay natin sa mundong ibabaw, sa ngayon, pagdating ng araw mga idol, ang buhay pala natin ay magiging isang alaala na lang sa puso't isipan ng iba. At mga alaalang unti-unting malilimutan na. Ganon at ganon talaga mga idol. Ito. Wala na kayo ibang nakita doon. Pwede na yan. May hinahanap ako.
Pambili, ano?
Cellphone yan.
Cellphone.
Basta, sige, ano mo. Kunin mo lang lahat yan. Sige, kailangan lang lahat. Yan.
Plastic?
Papel.
Lusaw na po yun, sir.
Wala na yun.
Wala na yung pagpapel lang, wala na yun dito sa
Wala na yun dyan. Saan na lang yun. Ito muna Brad, tanong ko sa inyo, magkano bang ano ko sa inyo? Baka mamaya.
Alam na po yan, sir.
Yung ano ha?
Walang problema po, sir.
Meron po akong presyo ng ganyan.
Hindi, alam ni ano nito, may wallet oh.
Sabi ko
Baka dito.
Papel, lusaw na yun. Pag papel, malulusaw.
Pag papel, sir, pagkatas ng katawan niya, lusaw na yun.
Wala na yun.
Kung dito sa nakalagay yung
Ah, ganun.
Kung dito sana sa loob, maaari.
dito nakalagay.
Oo, mababasa na yun eh.
Ah.
Pag naglusaw yung katawan mo, sir, pag naglusaw yung katawan ng tao,
Yung gamit niya,
baka nandito, sir.
Ayan, yan, yan, yan. At nang masigurong maipon na lahat ang mga buto mga idol, inilalagay na namin ito sa Durabox. At pasensya na po, hindi ko lang nabidyohan yung paglagay sa Durabox kanina. Bigla kasing nag full storage itong aking cellphone. And to make this story short mga idol, naayos naman lahat mga idol. At doon, maayos ang pagkalipat mga idol. So yun lang mga idol, at maraming maraming salamat. Mulit-muli po, mabuhay tayong lahat. At Maraming salamat mga idol.
Lalambot lang, lalambot lang.